Ayan, welcome po sa ating video mga boss. Panibagong araw, panibagong customer at panibagong blessing naman po tayo mga bossing. Kami ang nakaranas nito na kahit mausok na yung mga unit at napakaitim na po yung ating mga tambutso, ay panay pa rin gamit mga bossing. So ano ang kailangan palitan? Piston, ring, or valve seal. Pag hinayaan mo yan mga bossing, dali yung block natin dyan. Tulad dito mga boss, buti na lang nagapan kaagad. Ayan. So safe pa yung block dito ni bossing. Wala pang gasgas. Bali pag ganyan mga boss, so huwag natin niyang palitan. Bali valve seal lang, piston, ring. Bali ito ngayon ang ating isir mga boss, doon sa mga unit na ganito pong sitwasyon na mausok na ay panay pa rin gamit mga bossing. So pag hinayaan po yan mga boss, malala po yan. Pati din yung Conrad, madamay pa. Imbis magastos ka lang ng 2K, eh umabot pa ng 7K o 10K. So ito na mga bossing. So isinit na po natin yung ating cams. So may pukpok tayo nangyari dito na kunti mga boss dahil yung bearing natin eh medyo mahigpit na. So feel ko dito, nagubirit na tong unit na to. Kadalasan ka palang mangyayari sa ating mga unit mga boss, kung magubirit po na isang bisis, eh madala na talaga yung ating block dyan. So ang napakaganda na nito mga boss, yung block ay safe pa, goods pa mga bossing. So depende nga pala yan mga bossing sa paggamit natin. So isinit na po natin yung rocker arm natin mga boss. So nilagyan po natin yan ng oil para mas smooth po siya itulak yung ating pin. Ayan o. Tapos itong stopper ng ating cams, may tornilyo po yan mga boss. At inikitan po natin yan mga boss. Dapat po ay tama lang. So try natin inikot yung cams natin mga boss kung may sayad ba. Past video na tayo dito mga boss. So dito na tayo sa piston mga boss. So nilagyan po natin ng oil yung ating ring at piston, no? Bago natin salpak yung ating block mga bossing. Ayan. Dahil itong block natin mga boss, eh di tulad ng mga carb, eh madaling magasgas yan. Bali ang kinabit nga pala natin itong mga piston mga boss at ring at valve seal, bali genuine po yan mga bossing, no? Para matagalan po ang paggamit natin dito sa ating mga unit mga bossing. Ayan. So nasita po natin yung ating cylinder. Nakabit na po natin yung block, cylinder, so top na lang at valve clearance. Dahil medyo mahaba na po yung video natin dito mga boss, so pas video na tayo dito. Sa pagkabit ating mga tornilyo nut mga boss. Bali ang ipapakita lang natin dito mga bossing, yon lang ang pinaka-importante, no? Dahil napaka-basic lang ang pag-ipit dito mga bossing. So dapat po ay tama lang yung pag-ipit sa ating mga tornilyo, no? Ayan. So meron po tayong pinanghuli dito mga boss bago natin i-finish itong ating top sa ating magneto bago tayo mag-adjust ng ating valve clearance or timing sa ating cam. Ayan.
So ganyan po dapat yung posisyon mga boss. May guluta po yan. Tapos dito banda sa likuran, may banda sa itaas, ay mayroon din siyang guhit, no. Ayan. Tapos higpitan po natin yan mga boss. Dapat ay tama yung paghigpit natin dyan mga bossing, baka kumalas yan. So mayroon pa tayong inex dito mga boss, itong ating tensioner, ayan. So bitawan mo lang yan. Tapos ilagay mo yung kanyang rubber. So dito na tayo pas video mga boss. So kinabit na po natin yung mga sakit ng ating sensor or sa ating injector mga bossing. Ayan, tapos negative ng ating wirings. Tapos itong hose ng ating injector mga boss, ayan o. Dahil na-finish na po natin yung unit natin mga boss. So dito tayo sa panghuli, sa takip sa ating cylinder mga bossing, ayan. Tapos mayroon po tayong breather. At heto na mga bossing. Finally. So try na natin kung may usok pa bang mangyari sa tambutso sa unit ni bossing dito. Start natin mga boss. Ayan, so bale umi-start na po yung ating bossing. So meron po tayong customer ngayon mga boss, oh. Sobrang ingay. At dito na natin mga boss, i-check yung ating tambutso kung may usok pa bang unit ni bossing. So try natin binirit mga boss. Ayan, so ganyan na po kabisik mga bossing. Kung kayo mayroon kayong unit na tulad nito, so huwag nyo hayaan yan. Pagawa nyo kaagad. At nyo lang mga boss. Salamat.